May amoy at kati ako sa ibaba. Iiwasan ako ng asawa ko at sobrang discouraged ako. Hmm. Naku sis, ang sakit-sakit naman nito. Ramdam na ramdam ko yung feeling na down na down ka na. Tapos parang feeling mo pa, iniiwasan ka pa ng partner mo. Diyos ko girl, gets na gets ko yan. Super frustrating talaga, and then promise nakaka-stress. Pero girl, wait lang ha, hindi mo to kasalanan. Huwag mong sisihin ang sarili mo. Kasi usually ang problema nito ay bacteria, fungus, o kaya yung P H balance mo down there. Kaya ka nagkakaganyan. Kung hindi mo pa to babaguhin agad, kakalat yan at mas magiging burning sensation. Tapos, ang dami-daming discharge. At lalong lalakas ang amoy. Naku sis, sa puntong yon, hindi lang asawa mo ang lalayo or partner mo, pati ikaw, lalayo sa sarili mo. Don't worry, dahil may solusyon na. Ito ang Virgin Vaginal Suppositories. one hundred percent natural ingredients lang ang nandito at wala nang iba, promise. Dahon ng betel, dahon ng lesi, green tea extract, yan ang mga antibacterial at anti-inflammatory para labanan ng mga germs. Nano silver, ito ang nagtatanggal sa bacteria at fungus sa ugat. Talagang solve na solve ang problema mo. Kaya goodbye kati, goodbye amoy. Tapos ire-restore pa niya ang P H balance mo para fresh at clean all day long. Feeling fresh ka? Feeling confident pa. So dito guys, nakikita nyo palang napakaraming orders at nagtitiwala sa Virgin Vaginal Suppositories. So meron tayong delivery truck para maihatid sa inyo ng maayos at quality ang product na to. Isang tablet lang, makikita mo na agad ang difference. After seven days, fresh na fresh ka na. Smooth and super clean. Kaya girl, ano pang inaantay mo? I-click mo na ang link sa baba at i-order na. Try mo, hindi ka magsisisi.